Love conquers all para kina Bonifacia at Nilo. Hi, teammates! Naalala niyo ba yung vlog interview ko sa viral couple na sina Boni and Nilo na more than 30 years pala ang age gap? More than 600,000 views na pala yung interview ko sa kanila. Kung di nyo pa napapanood, i-click lang ang link sa description box para mapanood nyo yung interview ko sa kanila.
Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Ang alam ko lang po, parang sa kanya po naka ano yung ano ko eh, parang naka-padlock yung puso ko that time eh.
Hindi.
Boni, ikaw ay ilang taon na ngayon?
Mag-73 ngayong May.
73 years old na si Boni ngayong May at ikaw, Nilo?
Magpa-42 po ngayong December.
42 this December.
This.
Paano ang labing-labing? Ay! <laughs> Julius, ikaw kinakaya. Ang sex life, meron pa ba? But wait, there's more. Hindi pa tapos ang storya kasi sina Nilo at Boni meron pa palang not just one wish, but two wishes. Ang second wish ni Boni, medyo alam niyo na siguro kasi yan din ang laman sa comment section. Ang wish ni Boni ay sana magkaroon siya ng pustiso. Hi! <laughs> Here's Boni and Nilo. At ito'y walang iba kundi ang GAOC. Naku, excited na akong makita kung anong magiging bagong smile ni Bonifacia.
Regular trays na nabibili, hindi siya one size fits all.
Dahil dyan, be, makakasali ka na ng Queen Lola.
Aba!
Hi there, teammates! We're back here sa GAOC sa may BGC with, syempre pa, Doc Abby and syempre ang pasyente na si Bonifacia. Ito na bali yung second appointment with Doc Abby and GAOC. Anong gagawin natin ngayon, Doc Abby?
So right now, inaantay lang natin mag-set ang light body material natin. Today, kinunan natin si Ma'am Bonifacia ng impressions, yung final impressions niya para sa dentures. So this is very important, itong step na ito, kasi kailangan hulmang-hulma natin yung naiiwan na gilagid ni ma'am dahil dito lang po kakapit ang denture natin. So it's very important na ang material na gamit natin, like what I have here now, is silicone. So very, very accurate siya kumuha ng impressions and it's not going to warp.
Yes.
So for cases na wala nga pong ngipin ng patient, it's very, very much important na makuha talaga every aspect, every bit of the mouth.
Every single corner of the mouth.
Yes, every singit.
Oo, every singit, yes.
Yes. Yes. So ito na po.
Ayun.
Nay, pressure lang po konti. Okay. Tanggalin lang po natin. Alright. Ayan. So, ayan na po siya.
Ayos. Ito na yung final impression.
Okay. Yes, ito yung final impression natin. Ipapadala natin po yan sa laboratory para sa susunod po na balik ni ma'am, susukatan na po natin siya ng trial record base at may wax po yun to help us gauge yung tamang height. Kasi syempre, first time ni ma'am mag-denture, there's going to be a lot of trial and error figuring out gaano po ba dapat kataas ang ngipin, ang tataniman natin ng ngipin. So we're going to fit that next visit.
Yeah.
And it's very important na yung wax rim na yon is able to sit properly na hindi siya sasayaw-sayaw sa pag nilagay ni ma'am.
Oh.
So very important po yun.
And trial and error is part of the whole process. Kaya hindi to overnight, matagal talaga to.
Yes, especially when you're dealing with complete dentures at first-time denture wearer si patient.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pag ulit na po kasing denture, medyo may basihan na po tayo. Pwede nating sukatan yung nakaraang pustiso ng pasyente. Kaya lang pag bagong set ng pustiso, we're starting from scratch. We're going to do a little bit of trial and error lang.
So, Doc, kailan ulit tayo magkikita nila Boni for the next visit?
I will see you, ma'am. Mga 1 week po tayo. Maglalaan po tayo ng panahon para dun po sa trial and error. Wala pa po ngipin yun, ma'am, ha? Huwag po muna tayo umasa ng ngipin. Important, yung height po muna ang kukunin natin.
Height, meaning ano ba, when you say height ng teeth, yung bite, yung...
Yes, kumbaga po yung sukat kapag kumagat si ma'am, gaano po ba kababa, gaano po ba kataas yung height ng bite ni ma'am.
Oo. Oo. Ayun.
Kasi syempre right now, dahil wala na pong ngipin, wala na pong occluding teeth si ma'am, wala nang stop.
Yeah.
So she can bite all the way down and there's nothing stopping that.
Yeah.
So we have to be able to put a stop, put a limit to that, and measure and figure out kung gaano po ba yung masyado mataas, masyado mababa, at yung sakto lang po sa patient natin.
Yeah. Ayun. Thank you, Doc Abby, and thanks again, GAOC, para sa journey ni Bonifacia into having the perfect smile, the perfect teeth.
You're welcome. Of course, you're welcome. Our pleasure.
<laughs> Yan, Doc, ano tong nakikita natin yan sa panoramic x-ray?
Okay, so ang panoramic x-ray, makikita natin sa panoramic x-ray ni Ma'am Bonifacia, meron pa po siyang 5 natural teeth. Ang pinakaunang sinilip ko and in-examine ko sa pasyente nung nakita ko siya the first time was yung mobility ng teeth na ito, kung mauga ba sila, kung mapirmi pa rin po ba sila, pwede ba silang gamitin as anchorage, and definitely I saw na pwedeng-pwede, matibay na matibay pa mga ngipin ni ma'am. Konting pasta lang ang kailangan. So, hindi na natin tatanggalin yan. I-incorporate po siya bale doon sa mismong upper denture. So, ang ibibigay natin sa patient is a removable partial denture on the upper and on the lower, a removable complete denture naman. Ang pinagkaiba ng dalawa, syempre partial lang po yung nasa taas dahil meron pa pong ngipin. Yung sa baba, complete denture dahil wala na pong ngipin. So, from scratch po tayo sa baba. Meanwhile, dito po sa taas, magsisingit-singit po tayo dyan ng ngipin para makumpleto yung smile ni ma'am.
Po.
So today, ang ginawa natin, ni-restore natin or inayos natin at pinastahan yung mga ngipin ni nanay doon sa taas kasi kailangan na po nating hulmahan yung upper arch para doon sa framework na magiging pustiso ni nanay. And very important po, kapag hinulmahan po, kailangan yun na po yung mismong ayos niya. Kumbaga lahat ng kailangan pastahan, napastahan na. Yung mga kailangang mga sira na nandoon, kailangan pag hinulmahan, wala na. So, we fixed everything that needed to be fixed. Next step, we will fit her for the denture na, the denture framework. Parang may iba yata napunta.
Hindi ko magawa.
So, pinapastahan po natin ngayon si nanay kasi meron po siyang mga ngipin na may mga sira. Of course, kung papatungan natin ng pustiso ito, very important na walang sira at in good, healthy condition yung mga ngipin, kaya nagpapasta po tayo. Okay, we also did, after restoring the teeth, we also took her upper impression. Tapos yun na po ang ipapadala natin sa dental laboratory para magawan yung metal framework ng pustiso ni nanay. Oo. Ay, mas exciting pag may ngipin, ganun. Hindi mo alam. Pasasanayan lang din natin, Nay. So, ito po yung denture natin, Nay. Ito po yung pinakabakal ng denture talaga natin. Meron lang po siyang wax dito para masukat lang po natin yung tamang taas ng pustiso. Andito rin po yung sa baba. So, susukatin lang natin yung tamang lapat niya at saka yung tamang taas ng pustiso para saktong pretty lang. Kukunan lang natin ng facebow registration si ma'am. Sige po, yuko lang po. Yuko lang po. Ma'am, yuko lang po. Yuko. Okay. Tapos pakihawakan lang po dito.
May hawakan mo, be.
Ako na lang.
Okay, are you ready? Are you ready to see? Okay. Ito na po. Ito na po. Kamusta po? Kamusta po?
Ayos naman.
<laughs> Are you happy? Masaya po ba tayo sa bago nating smile?
Siyempre, matagal na walang ngipin, kangipin eh.
Yes. Yes. <laughs> Okay, nanay. So ito na, nakakabit na ang pustiso nyo. Dito ang taguan kapag natutulog. Ayan.
Oo.
At walang problema, Nay. So nabigay na po natin, napag-usapan na po natin lahat ng care instructions, paano po aalagaan ang pustiso, paano po lilinisan, kailan susuotin at tatanggalin. Nakapag-practice na rin po tayo ng suot at tanggal. Ngayon, ang kailangan na lang gawin, testingin. So, ipangkain niyo po siya. Normal pong mabubulol at mabubulol po talaga kayo, kaya wag po kayo mahihiya. Magtsikahan lang po kayo ni Sir Nilo. Sabi nga natin, wag mamarites.
Marit.
So, para masanay po ang dila natin at ang oral tissues natin sa pananalita.
Ngayon po, Dok, na may bagong ngipin na yung wife ko, paano po yung kissing scene namin?
Ah, naku, walang problema. <laughs> Very retentive naman po yung upper denture ni nanay. Maganda po ang kapit. So, wala pong magiging problema sa kapit yan.
So baka,
Kiss, kiss as you please.
sana wag lang mangagat yung wife ko kasi may bago siyang ngipin.
Ah!
Huwag lang mga
Kayo na po mag-uusap nun, sir, ha? Wala na kami doon. Out na kami doon.
Bawal daw love bite.
Ah! So, ngayon, nakapag-fit tayo today.
Oo.
Ang hindi lang nagagawa ni nanay is nang masuot ng matagal-tagal. Pangalawa, hindi pa naipapangkain.
Tama.
Kaya, Very important po na magkikita pa rin po tayo. May follow-up check-up pa po ito. May ibang mga pasyente, 2, 3 beses pa ang follow-up check-up. Kasi of course, dahan-dahan nating i-adjust yung pustiso hanggang sa komportableng-komportable na po.
Ayun. So, how many months after ang or weeks? Kailan ulit yung follow-up check-up?
Some patients, you can come back as early as the next day. Kung gusto niyo, pwede rin tayo mag 1 week. Nasa pasyente po talaga yon hanggang maging komportable po. Lalo po kasi kapag first time denture wearer, meron at meron pong period of adjustment yan. So meron pong mga hindi komportable sa una, medyo may masakit, may tumutukod.
Oo.
So dahan-dahan po nating aayusin yan. Normal din po sa mga first-time denture wearers na magkakaroon ng mga singaw-singaw dahil po first time natin na may nakakabit sa bibig natin, medyo nakaka-overwhelm po na suddenly punong-puno yung bibig.
Ah, singaw.
So, kasasanayan din po. So, baby steps po, dahan-dahan. Magsisimula muna si nanay sa soft diet, mami, lugaw, ganyan, tinapay na medyo malambot, hanggang makagraduate tayo sa medyo mas matitigas na mga kanin and ulam na tipong kainan.
Mm.
It really does take time for us to be able to get proper dentures fitted in sa patients.
Ayan. Tapos, Doc,
Mas komplikado po kasi or mas tricky kapag full denture case kasi syempre gumagawa tayo, nagtatanim tayo ng ngipin sa bibig na matagal nang walang ngipin. So, meron po talagang mga trial-trial dyan. At syempre, bago natin lutuin yung pustiso or ipoprocess yung denture, it's very important na every step of the way na fit natin. Yung fitting po ng mismong base ng denture, yung taas po ng magiging gilagid natin. Tapos, nung nakaraan pong pagkikita natin, sinukat natin yung mismong ngipin, yung pagpupwesto-pwesto, pagkakatabi-tabi, yung kulay pati, and yung taas. So, once all of that is done, di syempre, lulutuin na, and ngayon, installation na.
ayun. Speaking of kulay, Doc, paano nangyari na parang, ang galing oh, smile ka. Ano, Bonnie? Oh, parang natural teeth.
Oo. Actually, very lucky tayo dahil maganda ang pagkaka-shade match ng kulay ng available pontics natin doon sa existing teeth ni nanay. Pag older patients, syempre, binibigyan din namin ng payo ang mga pasyente kung ano dapat ang magandang kulay sa pustiso. Of course, pwede rin naman makapamili ang patient ng kulay, pero sasabihan din po namin kung parang hindi masyado mukhang natural or mas magandang kulay ang ganito, napag-uusapan naman din po.
Mm.
Pero malaki rin po ang pasasalamat ko kay nanay na talagang nakinig siya sa payo na let's keep it very natural. Sundan natin yung natural na kulay ng ngipin.
Yun. Anong masasabi mo, Bonnie?
Para yun, di halata.
Anong pakiramdam?
How do you feel now, Boni?
Yan, parang ano lang pa. Yung bang iba pa lang ang pagpagsasalita ko. Pero okay na rin.
Maganda na nga, Nay, mas nasasanay na kayo. Hindi na kayo kasing bulol.
Sa bago lang yan.
Oo.
Masasanay lang din sa katagalan ba.
Mawala siguro yung list niya eventually, yung nagaganon.
Yes. Eventually, yes.
Pero anong pakiramdam? Yung para ba yung sinasabi ni Doc na parang may discomfort, ganon? Ngayon, na kakakabit lang sa'yo?
Ay, ayos naman din.
Dentures?
Wala namang problema.
Ayos naman. Mamaya kumain ka, magmerienda kayo. Ni Nilo para matry mo naman, inguya, di ba? Inguya.
Yes, yes.
Pwede bang uminom ng malamig na tubig?
Yes, lahat po, Nay, pwede ipangkain, malamig, mainit.
Kahit ano pwede.
Ingat lang tayo sa matitigas.
Ah,
Kung mag-ngunguya-nguya ng mga sa crispy pata, yung
Karne. Ay, ay.
ay, <laughs> tigas naman nun.
pork knuckles, dahan-dahan lang po. Kasi of course, pwede rin naman mabasag ang denture. So, saktong ingat lang, pero mag-enjoy kayo, ma'am, sa kain.
Ayun, pwede palang mabasag. Pag masyadong matigas, yung chicharon, ganon.
Yes, oo.
Ay, naku, ingat na yun. Mukha naman di ka mahilig sa mga ganyan, ano.
So, ingat tayo sa mga pag...
Ay, hindi.
Parang puro siya, ano eh, nasanay kasi siya isda, gulay, kasi
Okay. Soft diet, yes.
Oo.
nga nasa tabing dagat sila.
Alam mo naman sa tabing dagat.
Oh, di ba?
Yes, oo.
Kaya mahaba buhay ni nanay kasi wala masyadong pork.
Yes. Sa gulay daw, yes.
Oh, di ba? O, Nay, may gusto ka bang itanong kay Doc Abby? Nandito si Doc Abby.
Papasalamat na lang ako kung hindi sa kanya.
Wala.
Sobra kami nagpapasalamat.
<laughs> Papasalamat talaga.
Siyempre sa GAOC, maraming salamat Doc Steve, Doc Abby, and
Sa GAOC. Sheila po.
Sheila, yes.
Sheila. Si Sheila, ikaw rin ang laging, ano, iba-iba, no, pag ano.
Oh, I've had a team working with me. So, and today, lucky si Sheila kasi ito yung pinakamasaya na appointment.
Si Sheila. <laughs> Thank you, Sheila. Oo, kasi kung hindi pumayag ang GAOC, eh, hindi matutupad ang pangarap. So, we're very blessed and thankful, grateful tayo.
Oo nga. Kaya malaki ang pagpapasalamat ko talaga.
Di ba? Sa GAOC.
Salamat din po sa pasensya.
<laughs>
Talagang matagal ang pabalik-balik kapag denture. So thank you din po very much for your patience in getting the project together.
Yeah. Oh, syempre, ikaw. Nilo, anong pakiramdam? Lapit ka. Anong reaksyon ng asawa?
So, sobrang saya po ako dahil sa tagal po na panahon eh nakita ko po yung asawa ko na may panibagong ngiti at lalo niya pong maano yung confidence niya sa sarili niya.
Oh. Yun, confidence.
Yes.
Kasi hindi lang,
Na,
Nakakabata, no?
di ba? Hindi lang to aesthetic eh.
Yes.
Yung paglalagay ng dentures, may effect talaga yan.
Yung nutrition nyo rin po, lalo kayong, mas marami kayong makakain, mas makakanguya kayo ng ayos.
Yun.
Nako, mananaba ng konti si ma'am. Pero yung saktong ganda lang pang ano, Queen Lola.
Kakalaman sa sexy Lala. Oo, para sa, ready na sa Queen Lola?
Yes!
yes po, ready na po sa Queen Lola.
Ready ka na ba, Nay?
<laughs>
Sa Queen Lola? Excited ka na ba?
Queen, isasabak na po natin.
Yes.
Para, oo, excited na.
<laughs> Hindi namin palalampasin ni Doc Abby yan, ha?
Susubaybayan namin yan, Nay.
<laughs> O, ano pa ang gusto mong sabihin? Meron ka bang gusto sabihin sa misis mo? Personally?
Ah, mas lalo akong na-inlove sa misis ko ngayon na nagkaroon siya ng ipin.
At saka thank you po sa lahat ng mga nag-ano po sa amin, nag-sponsor.
Sa GAOC.
Sa GAO, sa kay Doc Abby, sa inyo po Ma'am Sheila, at saka sa lahat po ng staff na nandito
Wala pong anuman.
Oo.
ngayon.
Tayo ay channel of blessings lang.
Yes po.
Dumadaan lang sa atin, pero talaga yung mga partners natin ang dapat nating pasalamatan. Ibig lang sabihin, guys, na hindi imposibleng mangarap. Marami tayong mga pangarap na kung talagang sa tamang panahon lang ay matutupad. Tulad ng pangarap ni Boni, pangarap ni Nilo para kay Boni na magkaroon ng ngipin. Sino nga ba mag-aakala na sa edad ni Boni na 73, ayan, 73 years old, matutupad pa ang kanyang pangarap na magkaroon ng bagong ngiti, di ba? Kaya maraming maraming salamat, GAOC. Thank you so much for partnering with us and making Bonifacia's dream come true. Thank you, Doc Abby.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very. It was my honor, my pleasure.
So blessed to have you. Thank you.
Thank you.
Siyempre, hindi pa tapos, di ba? Sabi mo nga, may check-up pa, may follow-up check-up pa.
May check-up pa tayo, yes.
Thank you, Sheila.
Welcome, ma'am.
Thank you, Dr. Steve. Ayan.
Salamat sa bagong ngiti lang ha, hindi bagong asawa.
Siyempre sa bagong ngiti. Salamat, Doc Abe, at sa GAOC sa bagong ngipin at bagong ngiti.
Oh, nandito na ang inyong nanay. Lahat ng ulam, paborito ko.
Thank you po JAOC sa napakagandang ngipin na pinagkaloob niyo sa aking asawa. Salamat po. Lalo po akong na-inlove sa kanya.
Thank you po, JOC, sa napakagandang ngipin na pinagkaloob niyo sa akin. Salamat po.
Thank you po.
Happy Valentine's Day, Bonifacia and Nilo! Happy ang inyong mamutintin dahil naging bahagi ako ng inyong love journey at syempre yung katuparan ng inyong wish at pangarap para sa isa't isa na magkaroon na ng ngipin si Bonnie. Sana manalo ka sa Queen Lola, Bonnie! Update mo kami ha! Happy Valentines! Stay in love! At sa mga teammates ko, happy araw ng mga puso din sa inyo. Happy Feb Ibig Month! See you in the next vlog. Thank you for the love. Happy Valentine's Day from me and Papu, and always have faith, hope, and love.